Samantala, nag-issue ng resolusyon ang MILF Central Committee kung saan muling iginiit ang kanilang posisyon hinggil sa appointment sa Bangsamoro Transition Authority na inisyu ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na anila'y hindi na ayon sa listahan na isinumite ng MILF. Ito'y kasunod ng Resolution Number 001 na inisyu rin ng MILF Central Committee kung saan kanila ring iginiit kay Pangulong Marcos Jr. ang rekomendasyon ng listahan ng 41 nominees mula sa MILF at reappointment ni Ahod Balawag Ibrahim bilang Interim Chief Minister ng Bangsamoro Government sa pinalawig na transition period hanggang Oktubre ngayong taon. Ang detalye sa report.
Sa official Facebook page ni Alhaj Murad Ebrahim na MILF Chairman Official kaninang umaga, ipinost ang bagong inisyu na resolusyon ng MILF Central Committee. Ito ang Resolution Number 03, Series of 2025, kung saan muling iginiit ang kanilang posisyon hinggil sa appointments sa Bangsamoro Transition Authority na inisyu ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na anilay hindi naayon sa listahan na isinumite ng MILF. Ito'y kasunod ng Resolution Number 001, Series of 2025 na inisyu rin ng Central Committee kung saan kanila ring iginiit kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng listahan ng 41 nominees mula sa Moro Islamic Liberation Front at reappointment ni Ahod Balawag Ibrahim bilang Interim Chief Minister ng Bangsamoro Government sa pinalawig na transition period hanggang Oktubre ngayong taon, alinsunod sa enactment ng Republic Act No. 12123. Ayon sa resolusyon, March 3, 2025, nang ma-appoint ang nooy appointed governor ng Maguindanao del Norte, Abdul Rauf Macacua, bilang interim chief minister ng Bangsamoro Transition Authority. Pinalitan nito si MILF Chairman Ahod Ebrahim na nagsilbing ICM mula March 2019. Napalitan bilang sitting MILF members ng Parliament sina Ustadz Ibrahim Ali, Engineer Aida Silongan, Amrusi Makatanong, Professor Eddie Ali at Attorney Mary Ann Arnado. Habang ang MILF nominees tulad ni Dr. Lampa Pandi at Dr. Muzammel Hussein ay hindi na-appoint bilang MP ayon sa resolusyon. Ang new appointments na pumalit sa MILF nominated MPs ayon sa resolusyon ay inisyo ng walang konsultasyon at sa kabila ng endorsement ng MILF Central Committee ng kanilang list of nominees hanggang matapos ang extended transition period ng BTA sa October 2025. Dagdag pa sa resolusyon ng mga MILF, bilang organisasyon ay sumusunod sa prinsipyo na nakatuon sa kanilang ideolohiya at pakikibaka para sa makahulugan na self-determination, kaya bawat desisyon ay alinsunod sa consensus anila ng MILF Central Committee.
Sa ilalim ng Section 2, Article 16 ng Bangsamoro Organic Law, ayon sa resolusyon, nakasaad umano na ang MILF ang mangunguna sa BTA bilang interim Bangsamoro government sa kabuuan ng transition period nang hindi naaapektuhan ang pakikilahok ng Moro National Liberation Front. Bagamat kinikilala umano ng MILF Central Committee ang appointing power ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas, anumang desisyon anila na may kaugnay sa MILF representation sa BTA alinsunod sa nabanggit na probisyon ay ang MILF Central Committee anila ang tutukoy, kabilang dito kung sino ang i-endorsong ICM at members ng BTA Parliament. Nakasaad din sa resolusyon na nagpadala na ng sulat si MILF Chairman Alhaj Murad Ebrahim kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may petsang March 7, 2025 sa pamamagitan ni Special Assistant to the President Antonio Ernesto Lagdameo Jr. na buong paggalang na naglahad ng obserbasyon hinggil sa transmitted list ng new members ng Bangsamoro Transition Authority Parliament, partikular sa pangalan ng 41 MILF nominees, kasunod ng enactment ng Republic Act No. 12123 ay lumalabas na hindi naayon sa submitted list mula sa MILF. Ikinumpara rin sa resolusyon na sa nagdaang dalawang appointment cycles sa panahon ni dating President Rodrigo Duterte at sa administrasyon ni President Marcos Jr., binigyan anila ng due acknowledgement ang 41 nominees na inendorso ng MILF. Wala rin anilang sagot ang Pangulo sa sulat na ipinadala ni MILF Chairman Murad na humihiling ng reconsideration sa appointments sa ngalan ng spirit of cooperation at partnership at upang mapababa ang anilay uncontrollable sentiments mula sa MILF ranks. Ang resolusyon ay inaprubahan ng Central Committee ng MILF noong 2 ng Mayo 2025 sa ipinatawag na special meeting ng Central Committee sa Camp Darapanan, Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.